Good morning! Ay, Diyos ko, December eleven na. Diyos ko, fourteen days na lang at Pasko na. Diyan, nakabisang ina, Banak. At bagong gupit, ayan, fresh na fresh from New Zealand. Ayan, bago. So, kakamustahin ko muna ang aking mga alaga. Baby, kamusta? Good morning. Mukhang gutom ito mga ito, hindi nakakagot tayong tuta. Si Pulgoso. Hi, Pulgoso. <laughs> Ayan, si Makiling. Baby, how are you? Ah? At syempre, ang luman-luma. Kamusta na? Kumain na kayo? Ha? Kumain na kayo, bebe. Nawawala mga pusa. Mi- Ming! Ming! Nalalabog ko. Ayan ang mga pusa. Hello, baby. Ah? Yung isa pa nawawala. Ayan. Ayan, dumadating ang laog na laog si Digong. Ano? Oho, miyaw ka na miyaw. Wala ka nang ginawa kundi ah, maggala ng gala, anak. Oo. Pati kay gala ng gala, ha? Bibili ako ng pagkain. Diyan lang kayo, ha? Okay. Okay. So, ayan. Lalabas muna ang Inay Banak ng fresh to fresh. At bibili ako ng aking uh, pagkain ng aking mga alaga. Ayun, naghihintay po sila. Ayun, naghihintay po sa malayo. Ah, ah, sandali lang, bibili ako ng pagkain, ha? So, pupunta po ako ng restaurant. Ah, ba? Parlor po yun. Hindi ko pa alam eh. Kung ano po ititinda doon. Baka pagkain po. Ayan. Bilisan mo at tanghali na. <laughs> Kasama ko yon. <laughs> Ayan, so dito po ako bibili ng pagkain ng aking mga aso. Ay, sosyal. Pabili naman po nga.
Ay, ay, nakaliligan dyan.
Pabili ako, bes. So, yan, bibili ako dito sa karinderya para sa aking mga aso. Pabili akong apat na kanin para sa akin. Ayun, ang tari ang aking Bessie. Good morning daw. Maganda ka pa sa umaga.
Kasi siyempre, naawa naman ako sa aso pag walang ano, walang pagkain. So, bibili ako ng apat na kanin.
Sir, mga Yun, atay ng manok, paulam mo sa aso.
Apa, ah, atay ng manok. Ay, hindi naman kasi nakain yung ano.
Malambot. Ah, hindi na ka na ganyan.
Hindi nakain yung pusa.
Ah, puta.
Maarte, Diyos ko. Yung aso po mabibilis.
Sa akin maganda yung manok ko.
Ere, kala, ano, magkano ta?
forty-five.
Okay. Sus, susiyan na aking mga aso talaga ng mga ado, ano, kaldereta pang ulam. Diyos ko, mamumulobi ang Inay Banak. Ibali na, kawawa naman.
Direta ulam ng aso.
Oo.
Ah, oh, may alaga tinapa.
Ah, alaga niyo tinapa. So ito himay-himayin ko pa.
Tinapa ko
Yan. Sosyal ang aking mga aso. At saka pagbilan mo ako dito, magkano pansit?
Bente po.
O bigyan mo ako ng twenty. Yan. Diyos ko, kakain silang apat, anim, dalawang pusa, apat na aso. Yes. Ay, siya-siya ng umagang ito talaga naman. Yan. So, madami na ito. Pero babahabahagi ko sila. Talaga namang, yeah.
Ng buhay.
<laughs> Kamusta naman ang Pasko mo? Ha? Magiging Pasko mo, may date ba?
Uwi akong Bicol.
Ah, uuwi ka ng Bicol. Sana oil. So, ako sa thirty pa eh. Kano yan, be?
ninety-five, one hundred five po.
So, itong daming ito, yan, mga sister is ninety-five!
one hundred five.
Ah, one hundred five, I'm sorry. <laughs> Palis kayo pala, di ba? Eh, sampu pala. Oh, wait. Ah, pinapanood ko pala ang aming ano, <laughs> video. Salamat. Subscribe mo na rin ako, ah. <laughs> Puta, aray eh. <laughs> So, nakabili na ako ng pagkain ng aso, mga sisi. Hi! Diyos ko, uwi na. Ayan. Anong titinda dyan? Ay! Meron na pala kayo. Bakit? Nako po, Diyos ko, Maria Joseph. Very good. Yan, ganyan. Oo. Hindi ko alam eh. Wala pa kanina. Pakain ko lang sa aso. Yan, may tinda na pala dito. Hindi ako nakabili. Baka bukas po. Tatahol na ng aso. Tatahol na ang aso. Ming! Ming! Yan, nakasugod pag may pagkain.
Ming! Ming! Gutom na ba kayo mga baby? Mamaya ha. Mamaya i-divide ko ha. Okay? Mamaya, mamaya, mamaya. Ming! Ah, ito yung isa. Asan yung isa? Ha, wait lang ha. Wait lang. Okay? So yan, Diyos ko, i-divide ko na ito. Pagsasalu-saluhin. Yan, halagang twenty pesos pansit. Eto, bumili ako ng kaldereta. Yung nakita nyo kanina. At apat na kanin. So, ito ipagkakasyahin ko para sa anim na yan. Ito muna, at walang budget. Mainit pang kanin. Diyos ko. Ba? Ang saya-saya. Ay, tapos Diyos ko, paano naman kaya kung umuwi ako sa Mindoro, walang pagkain ng mga asong ito. Tagal naman naghihintay ng aking mga anak. So yung isa po, parang naglilihim pugita, yung kulay dilaw na pusa. Tawagin ko dito si Digong. Kung may digong po ng Mindoro, digong na uh, baboy, ay may digong na pusa dito. Ayan. Mapili. Pinapakain ko ng atay ng manok. Ay ako kagabi, eh, bahala ka magutom. Ba? Talagang parang may ganun palang pagkakataon. So lalagay ko po ang pansit. Diyos ko. Pag hindi sila kumain, eh, bahala, wala na akong magagawa sa kanila. Ala! <laughs> Yan. O, diba? Saya-saya. Sarap. Napakasarap ang kain nila. So, mura na rin po ito. Kasi one hundred five. Saka natin halo. Haluin. Halo kay Ubi. Aba! Yan. O, di ba? Ang dami. Sa halagang one hundred five. So, kinakailangan natin na durugin naman ito, hindi buo-buo. At yung iba'y makakakain, yung iba'y hindi. Yan. Pagkain, yan. O, di ba? Saya-saya. Hmm. Pag hindi nga naman ako hanapin ng mga ito, nakakakain ng bongga. Yan. Mm. Ming! Nasaan yung pusa? Ming! Yan.
Oh, putok mo na dito. Ayan. Oh, di ba? Masaya-saya. Diyos ko, sosyal ang pagkain nila galing pa sa Shangri-La Hotel. Oh, ayan. So, i-divide ko na po ito. At talaga namang huwag na sila mamili at walang pagkain at walang perang budget pang inay. Oh, ayan. So, ayan. Oh, ang pusa ay nawawala. Mm, at itong isang ito, parini anak, parini. Oh, yan, iyo yan. Mm, yun, ang kanya. Taray. Oh, ayan, oh. So, yung isa po ay wala. Mukhang naglilihi yun. Eh, hindi ko muna po papakainin. Talaga naman. Maghintay, ayan, oh. Maghintay. Oh, maghintay anak, ha?
Ah.
Gutom na gutom ang mga anak ko.
<laughs> Tuwa ang mga hayop.
Ah, si Mami po. Ayan, si Mami. <laughs>
Tuwa-tuwa ang mga hayop.
Oo, bumili ako doon sa restaurant uli.
Ah?
Bumili uli po ako doon sa restaurant. Pansit at saka ano, kaldereta. Oh, huwag mo kanuhin niya. Papakainin ka niyan eh. Bo? Oh, ayan.
Tuwa, tuwa ang mga hayop.
Pupunta na po tayo dito. Kay Bibi. Bibi number one. Oh. Pag hindi kayo kumain, walang problema, darling. So, ito ay... Parin eh. Parin anak. O ano, pinapakain kita, ayaw mo. Talaga mapili itong usang ito. O yun, maglaliyas na naman. Eh, siya, papasok muna ako, anak. Diyan ka muna, ha? Oo, ha? O mamaya may fried chicken ka, bibili kita, okay? Oo, oh, nag-iiyak eh. Ikaw naman inaalo ko. Ayaw mong kumain, mapili ka. Anong gagawin ko? So mamaya na. Babay muna, magtatrabaho ang inay. Tali din eh. Hindi kumain ng aking pusa na maarte. Ano yun pa?
Kain ko na lang.
Siyempre, hindi mabubuo ang umagang ito kung hindi ko papakilala ang aking anak-anakan. From Calapan City, Oriental Mindoro, meet my anak-anakan, Angel Cabatay, alias Connie Gonzaga. Hello!
Hello po, mabuhay sa inyo lahat.
Ayan, Diyos.
Nandito po ngayon ako sa Tanauan, Batangas City para magtrabaho.
Taray. Oh, sige na. Uh, oh, yan ang anak-anakan ko.
Yan.
Diyos ko, press na press. Galing po siya sa Purgatorio. Ha! Inay, Diyos ko po. Diyos ko, anak-anakan ko. Diyos ko, press from Purgatorio. <laughs> Oh, siyempre, kinakailangan natin maging masaya sa umaga at medyo talagang uh, nakikita natin na uh, malapit na rin talaga ang Pasko. Kailangan tayo maging masaya palagi. Uh, So, ayan. Ah, inip ako anong aking ano, yung gamit ko doon, yung may, yung may, ano to? Ah, yung blower. Oh. Yan, papasok kami. Bebe, uwi na ikaw, ha? Napakain na kayo. Uwi na.
Agad.
Ah. Talaga naman. <laughs> Kasama ko si Angel Purgatory. Oh, ang ganda po niya, ah. <laughs> Ayan. Ah. Ah, ang ganda ng sikat ng araw. So, ayan. Ihatid ko po si Angel sa kanyang pinagtatrabahuhan. Actually, ah, gusto ko sana po siya na makasama sa aking trabaho. Kaya lang, may kaibigan ba ako na ah, may parlor na wala pong tauhan. Kaya nakiusap po siya na doon muna siya pansamantala. Nakain na po si Tokoni ng umagahan. Bye-bye! Ay, hatid ko na si Tokoni Angel. At inaaya pong kumain pero ayoko pong kumain kasi medyo okay-okay pa naman ang aking sikura, ang aking tiyan. Ah, ah, ayan na. Ah, picture mo. Morning!
Uy, anong
Oh, po. Anong meron?
Anong meron?
Isa ko ng parlor at wala namang customer muna. So, mag-iikot-ikot ang Inay Banak. So, bibili ako ng tinapay. Ano kaya masarap dito? Wala yung paborito ko. Ay, naku.
Wala talaga. Egg pie? Ah? Bili nga. Pabili ako isa. Isa. Bibili po ako ng egg pie. thirty daw pong isa. Ito ang bayad. Nakabili na ako ng egg pie. Made of course. Yan. So hanggang dito muna ang pagbablog na Inay Banak. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!